Sa gabi nitong Lunes, umagaw ng atensyon ang naging talumpati ni Senator Imee Marcos. Dito kasi mga kabombo ay inisa-isa ng senadora ang mga tungkol sa paggamit umano ng iligal na droga ng kanyang kapatid. Dito ay dinitalye pa ng senadora ang ugnayan nilang dalawa, lalo na nung ito ay nakatira pa sa ibang bansa at nag-aaral. At uh, dito ay mga kabombo, dinitalye niya yung uh, mga paraan ng uh, paggamit at mga party na dinadaluhan ng kanyang kapatid para naman sa naturang aktibidad. Narito ang naging mensahe ni Senator Imee Marcos.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gold pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Nabuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Bahagi yan mga kabombo ng naging mga pagbubunyag nitong si Senator Imee Marcos kung saan nakaladkad maging si uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Pero itinuturing naman ng Palasyo Malacañang na iba ang pakay nitong si Senator Imee matapos na isiwalat sa pagtitipon ng Iglesia ni Cristo ang isyu ng paggamit ng iligal na droga ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ayon nga kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na walang ibang maibato ang senador sa isyu, kaya naman inuulit na lang ang naturang usapin ng paggamit ng iligal na droga na dati na umanong ipinupukol. Ang nasabing usapin anya ay matagal nang naresolba noong magpa-drug test ang Pangulo nang ito ay kandidato pa lamang. Marapat anya na matuwa na lamang ang senador dahil sa naging mabigat na paglaban ng Pangulo laban sa korupsyon. Hinikayat na lamang ni Castro ang senador na tumulong at makipag uh, alyado muli kay Pangulong Marcos sa paglaban sa korupsyon sa ating bansa. Narito ang tinig ni Undersecretary Claire Castro.
Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari nang lumarga ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon At maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado. Mga kaalyado sa Senado? Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulong Marcos Junior, ang nag-umpisa para imbestigahan ang mga maaanomalyang flood control projects na to?
Bahagyan ng tugon naman itong si Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office. Naungkat naman ni uh, Senator Imee maging ang panahon ng uh, Duterte Administration kung saan ay naligtas umano sa tukhang o kaya naman ay sa kampanya laban sa illegal na droga ang kanyang kapatid dahil siya mismo ang dumulog at halos manikluhod kay dating Pangulong Rodrigo Duterte upang hindi ito uh, makasama doon sa mga tinutugis kaugnay ng usapin ng illegal na droga. Narito ang pag-ungkat ni Senator Imee Marcos sa nasabing usapin.
Kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities, mga artista, Maricel Soriano at iba pa. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako. Sinabi ko ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong.
Bahagi pa yan mga kabombo ng uh, mga revelasyon itong si Senator Imee Marcos. Pero para sa Palasyo Malacañang, ito ay pagbabalik-balik uh, lamang ng issue na dati nang nasagot, kaya't uh, naghihintay umano sila ng mga bagong alegasyon mula mismo sa panig ng uh, mga kaalyado nitong si Senator Imee Marcos at maging sa naturang senadora. At uh, kaugnay niyan, narito pa ang karagdagan na pagtugon nitong si Undersecretary Claire Castro.
Ang Pangulo ang gustong maglinis ng kalat noong nakaraan. Bakit siya masyadong concerned ngayon about di umanong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nagfentanyl. Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutol.
Yan naman mga kabombo ang naging tugon itong si Undersecretary Claire Castro kaugnay doon sa pagkakabanggit ng pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sa huli mga kabombo at mga ka-Star Nation na bahagi ng talumpati ni Senator Imee Marcos, hinimok nito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na kanyang kapatid na umuwi na umano sila at magpagamot ang Pangulo para naman sa kalusugan nito ay maingatan at uh, hindi raw siya nanghihinayang sa mawawalang pwesto para sa kanyang kapatid na chief executive, ngunit hindi niya maaatim na ang kanyang kapatid mismo ang tuluyang mawala kung sakali na ito ay malululong lalo sa iligal na droga. Narito pa ang uh, mga karagdagan na pahayag ni Senator Imee Marcos.
Hanggang sa mga oras na ito, Gomer, gusto ko malaman mo na hindi kita sinusukuan. Hindi ko kakayanin kung mapapahamak ka. Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na, mamahinga, alang sa iyong kalusugan. Kaya ko mabigo at mawala sa iyo ang posisyon, pero hindi ko kayang mawala ka sa amin. Ayusin mo ang sarili mo. Magpagamot, alisin ang droga sa iyong sistema.
Pero ayon nga sa Palasyo Malacañang, nasagot na nila ito at uh, uulitin lamang ang naging tugon, pero wala umano itong uh, bearing sa kampanya ukol naman sa paglaban sa korupsyon na ginagawa ngayon ng pamahalaan ni uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at uh, yan ay kaugnay pa rin ng uh, tuloy-tuloy na kampanya laban sa katiwalian.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.